Pinabayaan.
Magandang hapon mga idol. Andito na po kami ngayon sa Sariaya.
Haggard na po, oh, haggard na. Magandang hapon po.
Yun ang mga anak niya sa akin, magandang Ayan na, maganda.
Yan, yan po ang aking asawang maganda. Yan.
Puro maganda na naman ito, Roxy.
Maganda na.
Puro maganda na naman.
Ay, alam nga naman sabihin kong pangit kay asawa kita.
Oh, yan. Ang gusto ko sa'yo, kaya mahal na mahal kita.
Ah, di ba? Oh, I love mo. I love you too.
I love you.
<laughs>
Kami, oh.
Yan ang aking darling.
Yan.
Ah, shout out sa inyo dyan, nasa likod.
Oh, hello.
Magandang hapon sa inyo dyan. Oh, tenan mo kayo.
Gagandang ano,
Ay, ito nga pala ipapasa ko kay Roxy.
Ah. <laughs>
ang mga anak ko may kanya-kanya.
Ayan na yung aking ate at kuya. Nako, inabot na ng ulan. Ay, ano yan.
Hindi tayo. Ah, saan?
Ah, payong.
Dali.
Payongi, payongi.
Ayan.
Kawawa naman, nangingilig na.
Kaya pala nagtatanong ako ng payong eh.
Hala. Talaga na madulas ka pa dyan.
Doon kay Kuya, ano?
Naninervyos ay. Hayaan mo na. Ako'y may hawak kayo.
Oh, tawag.
Hayaan mo na. Mm, malapit na. Mm, malapit na. Huwag lang madudulas. Uh, Yan ang aking Kuya Ojing, poging-poging Kuya Oji ko yan ay. Yan po ang Kuya Oji kong pogi. O yan, o yung mag-asawa na yan. Ay yung pong asawa ay na-stroke na ba?
Saan ba tayo?
Ay nako.
Sariaya pa rin.
Kainama na.
Sariaya.
Kainama ng ingay. Kainama ng ingay niya cellphone na yan.
Sariaya pa lang.
Tayabas?
Ayan na yan.
Sorry. Malapit na tayo sa Lucena.
Naulan pa.
Ano na to? Oh, kilala mo ito to. Undagwa ito.
Undagwa? Sariaya pa lang.
Hindi, yung mga ano.
Undagwa ito. Tana, apelyido. Tana, doon ang bahay sa may Undagwa Port.
Undagwa Port.
Esperanza.
Pahirap. Maulan ay.
Ayan, yan, yan.
Maulan. Ayos na, naka naka ano ka na, naka jingle na eh.
Okay lang.
<clears throat>
Oo, oh,
Busy busy. Kasi cellphone.
ay, classmate mo yun?
Kasi cellphone mo yan. <laughs>
Ah.
Matawa-taba pala ang asawa mo. Ano?
Ah, batch yata nito nung nag-aaral.
Dapat simbag ka niyan.
Kaya ano ay mahirap.
Ay, hindi pala ito. Naka, naka, ano pala.
Kapit, Ate Len, kapit ka.
Ata, ata, ata mo eh.
<clears throat>
Yeah, ayan.
Tulak mo. Asan na si Country ngayon?
hmm, kapit. Yan. Kabatchoy ay.
Sa?
<clears throat> Yan, langgonisa. Sarap ng langgonisa dyan.
Saan sa Villaferte?
Ang sarap ng amoy, bango. Tapos ay ang tamis pa, masarap.
Di ba nasa
Hindi mahalang. Personada ko nga yung langgonisa na yun.
Sikat? Siya ba ay ano, dati na, kumusta yung asawa niya dati?
Personada ko ang lasa. Masarap.
Ano kaya duty mamaya. Da.